Yung mga natutunan ko kasi sa last Olympics, hindi ako naniniwala sa sarili ko. Yun ang wala ako. Ang kakaiba sa two thousand eight, two thousand twelve, sa two thousand sixteen is may chance akong manalo dito. Ayokong magpangako. Ang gusto ko kasi gawin ko. Gawin ko dahil gusto ko. Gawin ko dahil proud ako maging Pilipino. Medyo naka-recover na ako dito. Kasi same lang naman ang weather sa Pilipinas. Although medyo malamig, naka-recover naman. Tapos yung time, ngayon medyo mahaba-haba ng tulog ko. So physically okay na.
Hindi inasahan ni Diaz ang silver medal.
Gusto ko lang naman bronze lang. Tapos magawa ko yung, yung, yung dapat kong gawin dyan sa platform. Tapos nung nalaman ko silver, wow Lord, iba pala. Iba kung ikaw ang gumagawa, iba. Iba kasi that time eh, medyo immature. Ngayon siguro, yun yung trial siguro ni God sa akin. Tapos by two years ata, parang ginawa niya akong mature to be close to Him more. Grabe yung nanay ko kung mag-pray. Grabe yung nanay ko. Talagang birthday niya ngayon. Happy birthday, Ma! Mga Pilipinong nag-support uh, uh, sa akin, nag-pray, thank you. Um, prayer, oo, yung prayer talaga ang nagtumulong sa akin. Sobrang saya po. Tapos sobrang nakaka-proud. So, sa clean and jerk, talagang kumpiyansa ako. Sa snatch kasi nagkaroon ako ng injury, so medyo nawalan ako ng kumpiyansa doon.
There was a solo haka from a New Zealand fan. There were fans from Ireland, Switzerland, Italy, and the United States who joined in the singing of the Ole song while Heidi danced on top of her chair. And of course, the request for autographs and pictures. Nakita mo yung reaction ng mga tao when they uh, finally realized na ikaw pala yung kasama nila dito sa loob ng restaurant. Nung nakita mo sila nagkantahan, nag-cheer, nagpalakpakan para sa'yo, did you ever imagine na yung Olympic dream mo na weightlifting would give you that sort of recognition?
Um, di ko po yun na-imagine na ganun yung recognition nila sa, sa napanalunan ko. So sabi ko, grabe pala yung na-achieve ko para sa Pilipinas.
Meaning lang po nun na nare-recognize nila ang Pilipinas sa, sa larangan ng weightlifting. So, so sa weightlifting pala, may laban tayo sa, sa Pinas, sa Olympics.
Burger, ice cream, pizza at adobo. Puro pagkain ang ibinida ni Hidilyn Diaz sa kanyang Facebook account matapos makuha ang silver medal sa Rio Olympics. Pati sa layover sa Dubai pauwi ng Pilipinas, pagkain ang kanyang hinahanap at pinag-uusapan. Bumabawi raw siya matapos ang diet ng kamote, brown rice, chicken, egg at gulay para sa training.
Wala akong favorite eh. Halos
Lahat favorite, <laughs> lahat favorite.
Pinag-iisipan na rin daw ni Hidilyn na mag-aral ng culinary course at magtayo ng restaurant.
Pangarap ko yun dati. Pero syempre iba din pag, di ba, maging chef ka or maging iba na naman yung kailangan, kailangan matuto, kailangan may experience.
Pero malapit pa rin daw sa puso niya ang weightlifting.
Kung pagpipilian ka na restaurant, food business, o ano, weightlifting gym, ano yung pipiliin mo? Kailangan isa lang.
Ay, <laughs> hindi pwede sabay. Um, weightlifting gym.
Weightlifting gym.
At habang nasa airport, may mga Pilipinong lumapit kay Hidilyn para batiin siya at magpa-selfie. Excited na raw si Hidilyn na makita ang pamilya na noon pang Mayo niya huling nakasama dahil sa training.
Lang ng eroplano natin, kasabay natin si Hidilyn Diaz and ayun, uh, bumaba na siya sa plane and uh, sinalubong siya ng Air Force and sinalubong din siya ng mommy at daddy niya na talagang close niya and first time nila magkita mula May, no?
Suot ang Air Force uniform at ang silver medal, naging emosyonal ang weightlifter na si Hidilyn Diaz sa kanyang pagdating sa N A I A Terminal three.
Gusto kong umiyak pero sobrang shock ako kasi hindi naman ako sanay sa ganitong kadaming taong mag-welcome sa akin.
Naging mainit ang pagsalubong sa kanya ng inang si Emelita at tatay na si Eduardo na huling nakita ni Hidilyn noong Mayo. Ito rin ang unang pagkakataon na nakarating sila sa Metro Manila. Alay daw ni Hidilyn sa ina ang medalya dahil pumatak ang araw ng laban sa ikalimamput tatlong kaarawan ng mami niya.
Nagpapasalamat ako sa kanya na naramdaman niya yun that time. Kasi that time kasi medyo yung, opo, low moral ako that time. Sa prayers niya talaga kasi naghingi talaga ako sa kanya. Sabi ko, bigyan niya ako ng, uh, ipagdasal niya ako na sana kayanin ko. Mahal na mahal niya ako. Through prayers, tapos um, every, every time nagchat-chat siya sa akin, tumatawag. Hindi ako humahabol sa ganun kalaking pera. Ang sa akin lang, Ma-irepresenta ko lang yung Pilipinas sa Olympics, tapos mapanalunan ko, masaya na ako po.
Naunang sinabi ni Diaz na magre-retiro na siya matapos ang silver medal, pero nag-iba ang isip ni Diaz at inihayag ang kagustuhang sumabak sa twenty twenty Tokyo Olympics para sa ginto.
Hindi na ako papayag na silver lang. Gusto ko gold na.
Pagkatapos ng press conference sa N A I A three, dumiretso siya sa Davao para sa courtesy call kay Pangulong Rodrigo Duterte. Si Hidilyn na tubong Zamboanga ang kauna-unahang taga Mindanao na nanalo ng Olympic medal. Matapos ang kwentuhan, inabot sa kanya ng Pangulo at ng Philippine Sports Commission ang tseke na limang milyong piso bilang incentive. Pinangakuan din siya ni Digong ng dagdag na two million bilang bonus.
Na iwagayway ko ang bandila ng Pilipinas sa Olympics. Um, naipakita ko na kaya nating mga Pilipinong manalo sa Olympics. Sobrang saya po, sobrang proud na maging Pilipino. Thank you, Lord. Thank you!